Magandang araw mga kabakyard. So ito na, nagpisa na yung ating Milsim Gray. So sa anim na itlog niya, apat lang yung napisaan mga kabakyard. So napansin ko sa kanya ay kinakalaykay niya yung patuka mga kabakyard. So may tendency na masugat yung ating mga sisiw dyan sa ginagawa niyang yan.
Nagulat si Butot. <laughs> Nagulat si Butot, bigla may nagsasalita.
So mga kabakyard, napapansin nyo parang basa yung pinapakain natin. Kasi maulan ngayon mga kabakyard, maulan. Kaya medyo basa yung aking binigay.
Kala ko may kasalan.
Pero hindi naman asin basa mga kabakyard. Binasa ko lang ng konti. So andito naman yung isa mga kabakyard. Sa dami ng itlog niya. Saglit mga kabakyard at sasara muna natin to baka mamaya makalaglag pa yung anak. So ayan. Andito sa baba yung ating ganador. So mga kabakyard, papakainin muna natin tong isa. Ayan, tignan nyo yung papakain natin. Medyo basa mga kabakyard.
Sige.
So ito mga kabakyard, eh para hindi ko na sila papainumin mamaya, tatanggalin natin tong tubig nila. Ayan, para madali lang silang matunawan. Ayan mga kabakyard, yung ano, tatatlo lang yung sisiw niya. So sa dami ng itlog niya, tatatlo lang. So nung nagpisa kasi ito mga kabakyard, nangitlog siya ulit, kaya may tendency talaga na walang laman yung iba. So kaya ayan, tatlo. Okay na rin yan mga kabakyard, at least meron tayong bagong sisiw. So ayan, no. So malaki itong isa mga kabakyard. Ito yung unang napisa siguro. So yung pangalawang napisa dito, yung pangatlo pala yun, medyo may basa siya kasi pumutok na po yung itlog na mga sirang itlog nung time na yun, nung nakuha ko sila. Ayan, so papakita ko lang din sa inyo mga kabakyard yung dati nating sisiw. So nasa 2 weeks na to mga kabakyard. Nasa 2 weeks na yung ating mga sisiw na to. Ayan. So pansin nyo mga kabakyard, malalaki na sila. So ganun pa rin, wala pa rin nababawas dyan mga kabakyard. Siyam pa rin sila. So kita na dyan yung mga lalaki mga kabakyard. O yan, o, lalaki yan. O ayan. Yan, yan. Tumalon na yan. Lalaki yan mga kabakyard. Patingin-tingin dito. O. Ayan mga kabakyard, ay papakain natin ating mga baboy. O, sobrang ingay nila. So, papakainin natin sila ng ano, feeds grower na sila. Ayan. So ito mga kabakyard, tatatlo lang itong pinapakain natin pero magastos pa rin yan dahil purong feeds po yung pinapakain natin. So alternate po yung ginagawa ko, minsan sa branded ako, minsan sa hindi. So hanggang dito na lang mga kabakyard at maraming salamat.